Ay, ito sige ulan, CJ. Oh, mo no? Masakali pa rin kayo. Sige, ang mga hari ng kalsada. Ay, ito mo ulan, sige lang. Oryo. Ay, ito ulan, sige lang. Ah, umaambun-ambun pala. Hindi ulan. Ulan malakas. Sige. Oryo. Oryo, dirty ha? Maa, pero ma pero maaraw. Maaraw. Kulimlim. Sige, kahit umuulan. Sige lang. Sige <coughs> lang na. Jag-jag lang. Jag-jag. Oo, oo, oo. Jag-jag-jag. Jag-jag. Oh, oh. <coughs> umuulan. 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 Go go, go go, go go, go go. Pagdating dun, balik na tayo ha. Kasi punin na kayo. Minsan lang naman. Wok, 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 wok. Si Bunso. Si Oreo. Si Bunso. <coughs> si Oreo at Bunso. <coughs> nakuku mai ang baby ko go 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 lang tayo. Babalik na kayo. hari kalsada ang Oreo at Bunso. Oreo at Bunso. Kena <coughs> ito tayo. Balik na tayo. Malakas. Nak. Kena dali, balik na. Ayun. Papahila si Bunso. Ali kena sa dali. Jack, Jack, go, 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 Gå, gå, gå!